Araw, mga kamaas. Welcome muli sa ating Facebook video, ang tambayan ng mga tunay na lakotsero ng laot.
Umaga pa, oh.
Ngayon ay andito na naman tayo sa kalagitnaan ng karagatan, kung saan ang init ng araw ay sinasalubong ng lamig ng hangin, at ang mga bangka ay tila lumulutang sa bughaw na canvas ng kalikasan. Ayan na si Borloloy, ngiting tagumpay habang nakakagat pa sa tali.
Wow! Wow!
Mukhang may ulam na agad tayo mamaya, baby. Hindi pa nakakaabot sa balde, tinago na agad, baka raw maagapan ng mga gutom na mata. Si Borloloy din, grabe kung humatak, parang tuna kung makahila. Pero ayun. Dahan-dahan. Paasa, asterisk at biglang nakawala, asterisk sayang, oy. Pero ayos lang yan, baka may pamilya pa yung isda, kaya nagdesisyong lumangoy palayo. Respect. At dahil dyan, commercial muna tayo. Tara, kape. Purong kape with a dash of salt, galing sa dagat, syempre. Charot, asterisk pampagana sa buhay-buhay, habang hinihintay ang sunod na huli. Tingnan nyo naman yung sunset, parang painting na nilikha ng langit para lang sa atin. Habang ang alon ay patuloy sa pag-indik, ang mga kasama natin ay walang tigil din sa paghahabol ng huli, para daw may pulutan mamaya. At syempre, hindi rin magpapahuli ang mga nasa hulihan ng bangka. Kahit chill-chill lang ang dating, may mga pahila din yan bigla, sabay tawa, sabay huli.
2,000 years later.
Yan, mga kamaas, dami na naman! Mga kamaas, oh, mga lalaki na mga kulis, oh. Dami na naman sipot tulon, mga kamaas! Oh. Mga sipot tulon na ako makadali-dali, ah. Lalaki, mga Sa mga kulis saka gulyasan. Okay. Ano, swerte pala pagka, yan, nalagot na tuloy. Pinirsa mo eh, sinayang mo. Wala ka talaga. Akala mo lagi, eh, kuwan ha? Ba talaga pagka mga manyakis eh.
Another one.
Mga gusto kagad pirsahin. Alam na malaki. Yan. Di baga papitik-pitik lang. Mga kamaas, mga banak. Yan, pagkatapos ng laglag yan mga kamaas. Mga silupin. Yan kamaas, pamain, o, pangal-pangal yan. Yan o. Ayun o, pamain niya kamaas, silupin. Yan o, pangal-pangal yan yung silupin. Yan, mga pamain na kamaas sa mga gulyasan, saka kulis. Bakol yan o. Labi. Pangal-pangal yan ang silupin o. Gutom na yan mga kamaas. Silupin na lang pinapangal. Okay na isa kamaas.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Dami oh. Dami kamaas. Dami silang dalawa oh. Kamaas, gawa ng maalon. Oh. Maalon mga kamaas ang dagat natin.
Yanig ang bangka, mga kamaas. Yanig ang sa Taguig. Mga kamaas, yanig sa Taguig. Mga isa, di pa tapos ang batak. Mga kamaas, mga tatlo rito sa Gulyasan lakol, mga kamaas. Gulyasan. Gulyasan lakol, kamaas. Mga kamaas, yung dalawa sa huli, oh. Largong pangkakaskas.
Hanggang sa susunod na huli, mga kabangka. Don't forget to like, share, at i-follow ang ating Laot Adventures. Kita-kits ulit, dito lang sa Pangangisda Diaries, ng mga tunay na kamaas.
Ano po, kilamig?